Mga taga Gordon Food Services ng Montreal nga pala. Ayan, sila ay sina. Ayan, magandang araw mga kapanyero. Ito, nandito naman tayo ngayon sa Seafood City para magtanghalian kasama natin si Jedi Cycle at si Inags mga kapanyero. Ayan, tara, punta muna tayo. Katatapos lang nating mag-biking, mamasyal sa Edmonton, sa downtown Edmonton mga kapanyero. Kaya punta naman tayo rito sa Seafood City. Ayan. Tara mga kapanyero, kain muna tayo. Ayan.
Si Panyero.
Hello.
Oh, vloggers.
Ayan na ako nga pala.
Salamat. Nice meeting you.
Lang sound.
Kakain muna tayo. Kasama natin si manager.
Kain muna tayo. Ayan.
Dumating yung fans ni Inags eh.
Ayan.
Ito yung kakanta.
Don't forget to subscribe. Panyerong Bulakenyo. Mga panyero.
Ayan. Suporta lang mga kapanyero at mga kainags ka Jedi Cycle. Suporta lang sa ating channel, Panyerong Bulakenyo.
Ayos. Salamat po.
Maraming adventure to si Panyero.
Oo.
Kung hindi naman busy, isa sa mga staff ng seafoods, oh, baka naman Sir Mike may gusto kang pakantahin, free ticket ang premyo.
Ayun, meron ka.
Para lang masimulan natin kasi nagkakahiyaan sila eh.
Dami ng pagkain.
O diba? Halika na.
Marami nga eh.
And if may jowa ka, isa na lang libre mo, matutuwa ka pa.
Dami mo pagkain.
Pero wala.
Panyero, maraming salamat Panyero sa pagpapakain mo sa amin.
Or kung gusto mo naman iregalo mo sa mommy mo because
Ha. Thank you very much. Ha.
Panyero, salamat ha.
Mother's Day na po yung week na yan.
Sa susunod ulit.
Ulitin ulit natin.
Kaya come on.
Kausap si Kuya, kausapin mo yun.
Tumawag kasi Panyero.
Ah.
Nagtatago silang lahat. Sir na lang.
Tawag ka, Panyero.
Ito nag-vlog ko.
Sir Mark.
Loko ba siya? O ayan.
Ang dami sir. Ayan.
Muna kayo.
Ano raw tayo?
Paano mo kami iiwan? Eh, na-andor siya sakyan ko sa inyo.
Ano wala?
Ayan.
Lakarin nyo na lang.
Ayan, sige. Sige, magano muna tayo ng konti. Ayan, maraming maraming salamat mga kapanyero. Ayan.
Ayos. At kami nag-enjoy rito. Maraming salamat kay Panyerong Bulakenyo. Nilibre tayo.
Ang itim ko dyan.
Libre na naman. Ha? Hindi. Di ba, sa camera lang naman yung maitim ka.
Ah, sa camera lang naman, eh.
Pero maputi ka naman sa personal.
Kaya nga. Napansin ko.
Hindi ba, no?
Hindi, tsaka gwapo ka naman eh. Tall, dark, and handsome.
Anong gumamit ka ng tire block?
Tall, dark, and handsome.
<laughs> Yan.
Hindi, tingin ko dahil kumain ako dinuguan.
Kumain ka ng dinuguan. Nabusog lang tayo.
Ay, nako, katatapos lang natin kumain mga kapanyero, mga kainags at mga ka-Jedi Cycle. Ito, shout out nga muna pala tayo. And shout out sa ating mga kasama sa mga, ano
Pwesto ng sasakyan nun.
Sino maganda?
ba?
Ay, maganda yung chicks.
<laughs>
Kasama yung babae. Ay, naka-record ba yan? Ay, pambira.
And shout out muna tayo sa mga kasama natin sa GFS Montreal.
Uy, pahamak eh.
Montreal.
Ayan, mga taga Gordon Food Services ng Montreal nga pala. Ayan, sila ay sina.
Para sa loob tayo sa sasakyan para hindi maingay.
Ayan, doon tayo sa loob ng sasakyan mga kapanyero. Magsha-shoutout tayo mga kapanyero. Tara.
Yung juice mo na.
O, sa akin.
Juice ko tayo.
Tara. Shoutout nga pala muna tayo mga kapanyero, mga kainag sa mga kasama natin dyan sa Gordon Food Services Montreal.
Yun. Shout out.
Yun.
To, basahin mo na, Panyero. Ikaw na magbasa, no?
Hindi ko mabasa.
Hindi mabasa, sige ako na lang.
<laughs> Saan ba yan?
Yan, shoutout sa mga kaibigan natin, mga kasamahan natin, mga subscribers natin sa Montreal, GFS.
Ayan.
Mula kay ano, pa-shoutout to ano, no, nakasama nila sa trabaho natin si Paul Harvey.
Harvey. Yan, ng GFS Edmonton si Paul Harvey.
Yan. Oh, shoutout sa kanya na nag-meet sila. So, shoutout kay Jericho Custodio Aguilar. Shoutout kay Brian Omlang Araneta, kay Renan Hoson Azores, Marvin Abuda Cabus, kay John Vincent de Mesa Chua, kay Jeric Olaes de Vera, kay Romeo Carlo Serdon Fajardo, kay Paul John Nanale Hipolito, kay Romnick Estabilio Jimenez, kay Alexander Magandi Joaquin,
Hoson. Abuda. Nanalo. Jimenez. Yan. At kay Mark Anthony Hernandez Lopez, kay Jermark Manguera, ito Sil Eslao, Sil Eslao Masote, Mosote, Luis Christian Francia Ordobas, Moises Israel Dalina Panes, Carl Herbert Canlas Quiambao, kay Andrew Joseph Padilla Rodriguez,
Sil Mosote. Mosote kayo salamin. Rodriguez. Yeah.
yeah, Rodriguez yan. Kay JP Alicala Baldisimo, kay Ronald Ballesteros Villate, at kay James Carlo Javier Bisaya. Yan, mga kapanyero, mga kainags, yan.
Yun, doon sa mga nabanggit namin, mga na-shoutout namin, don't forget to subscribe kay Panyerong Bulakenyo sa kanyang channel po para po umabot siya sa kanyang 1,000 subscribers at ma-monetize siya. Maraming maraming salamat po. Thank you, thank you very much.
Yan, maraming maraming salamat sa mga taga GFS Montreal. Yan, maraming maraming salamat.
Ayos.
Ah.
<laughs>
<laughs> Ayos.
Ang saya yan. Mga pare-pareho lang tayo pare-pareho lang tayo ng trabaho, ayan mga kapanyero.
Yan.
Yan.
Ayos.
Ayos, ayos.
Buksan mo kaya makina kasi mainit na eh.
<laughs>
Kumusta yung ano mo? Kumusta yung ano mo, Panyero? Yung iyong yung hita. Kasi ano, doon sa mga hindi nakakaalam mga kinis, ano, yung sa mga previous vlogs kasi ni Panyero, inangkas niya kasi ako, nagbisikleta kami, nakaangkas ako sa kanya.
Medyo
May pataas, may pababa, yan. At kung hindi nyo may tatanong, eh medyo kinabahan ako dahil si Panyero nagda-drive, ako nakaangkas lang.
<laughs>
Eh wala naman ako magagawa, eh, nakaangkas lang ako.
Pero yung unang try ko kasi talagang ano, gumaganon pa, hindi ko maano yung control, yung setting ng ano niya, kinakapa ko.
Ano? Kinakapa mo, ano? At saka kasi yung bisikleta na pinahiram sa atin ni Jedi Cycle, may moderno eh.
Moderno.
Hindi siya yung bisikletang mano-mano kang ano eh.
Hindi siya mano-mano eh.
Kaya may mga pinipindot-pindot ka eh. Hindi ko rin alam yun eh.
May mga setting siya eh, na kailangan i-balance mo kung paakyat, meron kang pipindutin, pagka pababa, may control eh.
Oo.
Ang ganda. May motor siya. Ang ganda. Ang ganda nung talagang bike na pinahiram sa atin.
Tama yun.
Pero hindi sasakit yung paa mo kasi nga may ano eh, may tulong ng battery, may motor eh.
Battery. Battery. Yung silinyador, gaganon mo. Para siyang motor. Pag inano mo yung silinyador, bibilis siya.
Bilis na kagad.
May battery siya.
Oo.
Pero pwede mo rin siyang ipadjak.
May i-manual, pwede rin.
Manual, no?
Alalay lang kapag ka patag lang siya, alalay lang, pedal-pedal ka lang. Pero pagka akyat at hirap ka na, pindot lang.
So wala ka namang naramdaman sakit?
Wala naman, baka bukas.
Ah, baka bukas.
<laughs>
Bukas sigurado magko-call ka na sa trabaho. Tapos sabihin mo, hayop na inags to.
Yun na lang.
<laughs> Sarap lang ng buhay. Nakaangkas lang sa likuran ko. Tapos pag malamig, magtatago pa sa likod ko. Para hindi maanuhan ng lamig ng hangin. <laughs> Ang bihira naman. Yung pala, sarap pala sumakay, no?
Oo.
Angkas, tapos relax ka lang, ganun.
Relax lang.
Ang contribution mo lang, yung kwento, ganun lang. Tagahawak ng camera. <laughs>
Pero iba-iba pa rin yung adventure natin ngayon eh. Kumbaga, iba tong ano to, hindi yung tulad ng mga pagbabike natin noon na talagang mabilisan, tas may trail.
Mabilisan, no?
Ito hindi eh, smooth na smooth lang.
My trail. Smooth na smooth.
Chill-chill lang talaga ang ano, ang pagbabike natin ngayon.
Oo nga, sakto-sakto lang.
Kaya mga kapanyero, mga kainags, stay tuned lang kayo sa mga susunod nating adventure, yung mga pinag-usapan natin, yung mga pupuntahan natin, yan, yung mga susunod natin, mga nakaplano na yan.
Abangan eh. Kasi ngayon ay summer na mga kainas, ano?
Summer na.
Although spring, summer, yeah, spring pa lang naman yun, pero summer naman sa mga susunod na araw. Umpisa na natin yan mga ating adventure. Samantalahin natin habang wala pang snow at habang ay gumagandang panahon natin. Dire-diretsuhin na natin yan, samantalahin natin dahil enjoy natin. Kailangan natin enjoy ang buhay natin at siyempre at ang kalikasan.
Buhay natin. Eh. <laughs>
Ano sa'yo, pera? Ah!
Pera.
Pera.
Sana all. <laughs> Yan.
Sana all.
Ang bihira naman. Ano pa niya? Alis na tayo?
Alis na tayo. Hindi, siyempre, nagtrabaho tayo ng buong winter. Kaya ngayon, ano gagawin natin doon?
Oo nga.
Ngayon natin i-enjoy yung ating summer.
Summer, tama kasi.
Nakapag-ipon ng winter, gastos ngayon summer. Ganun lang mga kapanyero ginagawa namin. Hindi kami magpapakasaya muna, tsaka magtatrabaho sa baliktad. Mag-ipon muna kami ng winter, tsaka kami ngayon gagastos ng summer. Ganun yung ginagawa namin. Kaya mga kapanyero, mga kainags, ano,
Maraming salamat sa panonood. Don't forget to subscribe. Panyerong Bulakenyo. Thank you very much.
maraming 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 salamat po sa pagsuporta nyo. Maraming maraming salamat.
Ayos.
Ayos, ayan mga kapanyero, mga kainags, kadarating lang natin.
Ay, sarap. Napagod ako ah. Napagod ako sa kakasakay, kakaupo, kakakwento.
Kakapagod. <laughs>
Yan, so maraming maraming salamat kay Panyerong Bulakenyo dahil pinaganda niya ang ating araw ngayon, ano?
Ano ka?
Sama-sama tayo sa kanya. Kung saan siya, nandun din tayo. Yan.
Yan, stay tuned lang mga kainags, mga kapanyero, yan.
Maraming salamat. So maraming maraming salamat din sa inyo sa panonood ninyo, mga kapanyerong Bulakenyo. Thank you very much. At ulitin natin uli. Don't forget to subscribe Panyerong Bulakenyo para maka 1,000 naman siya at ma-monetize siya sa kanyang YouTube channel. Maraming maraming salamat po uli. Thank you very much.
Maraming maraming salamat. Hanggang sa muli.
Adios.
Ayos.
Ayos. Salamat, Panyero.